Ito po yung buhay namin sa probinsya. Ito po yung asawa ng aking pamangkin. At sila po yung nag-aalaga sa uh, mga alaga sa probinsya. Kaya yun, may alaga silang manok, kaya nagkatay sila. Kaya yun ang kakaganda pag nasa probinsya ka. Kung talagang masipag ka, mar- hindi ka mawawalan po. Kaysa yung uh, titira ka sa city na uh, wala ka namang trabaho. Yan po oh, yung manok nila na alaga nila, ang taba, nakakainggit. Talagang ang sarap mabuhay po pag nasa probinsya. Ito po yung tinatawag naming pinikpikan sa aming kaming mga uh, Igorot. Ito po yung ginagawa namin, pinikpikan.
Imoy ko binisita, igaw di subok na. Nangit do si dua, maam-amaan siya. Nupi onyo maamamo, mampakada kayo. Tapno maokomanyo sa
Ito po ay buo na boil namin. Tapos pag na-boil na, uh, ayan, chop-chop mo siya, anuhin mo, hiwa-hiwain mo, bago mo iluto uli sa may kasamang papaya or sayote or kahit anong gulay po na pwedeng isahog. Ito po eh, nasa garden po kasi sila, hindi po nasa bahay. Dito na sila, nagdala na sila ng, ng uh, mga gamit nila pangluto kasi natamad na daw silang uuwi. Kasi uh, twenty minutes to walk naman, kailang parang mas enjoy kasing kumain dito sa farm. Ganito ang style pag nasa uh, farm ka lang. Yan, isabit mo lang yung uh, kardero sa puno or gagawa ka ng pansabitan. Boy Scout style.
Ito po yung asawa ng aking pamangkin. Napaka uh, masipag po siya. Sila po yung uh, nag-aalaga po sa maliit na lupa namin. Doon po sila nakatira. Kaya proud to be na nagkaroon kami ng uh, ganito na asawa ng pamangkin namin dahil masipag po siya talaga. Lahat ng gawain, farm man, sa loob ng bahay, uh, kayang-kaya niya pong gawin. Basta walang tupak. <laughs> Ayan, tingnan niyo po kung gaano kasarap uh, manirahan sa probinsya po. Ayan, wag nang gasol. Kasi sa gasol, pang indoor lang po yan. Kasi marami namang libreng mga, uh, mga kahoy na pwede nating panggatong, pangluto.
Nukat to komanyo tukayan na imayo. Iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. Nulumawaan, bulbulong ko. Sumula
Ayan, kainan na. Yehe, nakakainggit. Ang sarap talaga magpiknik ng mga ganito.
dinampaa mo.
Tapos sili na marami, higupin ang ano, ito yung anak ng pamangkin ko. Ayan, ang cute-cute ng batang ito. Sumasama siya sa farm. Hindi niya alam na binibidyo ng mama niya.
Imoy ko binisita
Yung aso nila ang bait, oh, nakatingin lang.
subo na
Pero pag mga ibang aso yan, lalapit yan.
nangit do si dua maam-amaan si No pion nyo maamam
Yan, at dito nagtanim nga sila ng beans at saka uh, mais at saka yung panigang na sili.
siwit ko. Sisiwit ko, sisiwit
Ito po yung panigang na glass gathered na kasi nabagyo siya. Pero pag masipag ka dito sa probinsya, talaga nabubuhay ka talaga.
no gumanyo.
Dito ako titira pag for good ko. Gagawa po ako ng kubo ko dito. Dito ako titira. Kasama ko manok, aso.
Sisiwit
Yan, mga kamuti. Sabi ko kasing magtanim sila ng mga kamuti, mais, para may makain.
bulong ko sumulat no gumanyo.
Mala, maluwang, it, malawak itong uh, iniwanan na lupa ng aming ama.